Gandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Maganda tong topic natin. Sa kuko lang natin, malalaman natin kung may sakit tayo o wala. Pero hindi ibig sabihin pag normal ang kuko, okay na lahat. Pero kung may abnormal sa kuko, eh, clue na yan. Tingnan nyo ito isa. Ito medyo serious muna tayo. Nail clubbing. Iba yung kuko niya, oh. Parang ang kapal, oh. Kumapal, oh. Yan, oh. Dapat ganito ang normal.
Flat.
Flat.
Yan, matambok.
Bakit tumambok? Alam nyo saan ito nakikita? Congenital heart disease. Blue baby. Kulang ang oxygen sa katawan. Mababa. Kaya nga, hindi, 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 hindi nga mapula. Oh. Kulay violet siya. Blue baby. Sobrang paninigarilyo. Li, uh, lung problem. May sira yung baga. Pwede rin ganito. Okay? So, yung mga blue baby. So, ang isang ginagawa kong sign, idikit nyo yung dalawang daliri nyo. Yan. Dapat may butas. Nakita nyo may butas? Yan ang normal. Ito may butas, oh. Normal. Diba? Pag nawala yung butas, hindi normal. Ito, pag ganito, may butas. Pag ganito, dinikit mo, walang butas. Nail clubbing po yan. So, may sakit po yan. Nail pitting. May parang butas-butas yung kuko niya. Minsan, nakikita to sa psoriasis. Meron ding alopecia, yung nakakalbo, baka kulang sa vitamins yan. No? Nagbubutas-butas. Uh, so, papakita natin sa isang doktor. Ito po, spoon nails. Parang nagiging spoon siya, nakalubog. Pwede nga maglagay ng tubig dito eh. Ano, maiipon siya. Ang spoon nails, iron deficiency anemia, anemic. Kulang ka sa iron. Okay, kulang sa sustansya yung katawan. Pwede ring heart disease, pwede ring hypothyroid. So, oras na may abnormality, papacheck tayo sa doktor. Ito, Terry's nails. Hindi po siya normal. Tingnan nyo ha. Ang kuko natin, dapat pag pink, pink lahat. Tingnan mo siya, oh. three-fourths ay puti. Ito lang ang pink. three-fourths puti. Bakit? Ah, nagkakaedad. Isa to. Pag nagkakaedad, pwede rin naman may sakit. Liver problem, heart failure, kidney failure, or diabetes. Basta nagkakaedad. Baga sa puno, yung mga sanga-sanga, medyo hindi na ganun kaganda. Ayan, oh, namumuti. Ito naman mga ridge. Ito. Ito mga ridge. Ibig sabihin, nagkakaroon ng uka. Bakit biglang nagkakauka itong uh, kuko? Ibig sabihin kasi, ang kuko natin, let's say six months to tumubo. So, habang tumutubo to, mga three to four months ago, nandito pa yan, nagkaroon ng matinding sakit ang taong ito. Na ospital, na I C U, na high fever, measles, mumps, pulmonya, ano man nangyari sa kanya, na serious injury siya. Diabetes, peripheral vascular disease, may problema sa artery, sabi nagkasakit siya. Kaya hindi tumubo ng maayos, baka na-hospital siya.
Ano, clue siya eh. Minsan sa buhok, ganun din eh. May parte na na-injury. Katulad din niya sa puno. Tingnan mo sa puno, di ba? Ako, botanist po ako, alam ko to. Every year, may isang bilog yan. Kasi may hot season, may dry season, may bilog yan. So, tingnan nyo to, nangyari, oh, biglang nagka-scar yung puno. Doc Lisa, focus. Bakit nagka-scar to? Kasi a few years ago, mabibilang mo, nagkasunog, forest fire. Nasaktan yung puno eh, yan, oh, kaya nagka-scar siya. Ganon din nangyari. Nung tumutubo to, nagkasakit yung pasyente, kaya nagkalinya. Nail separation, nagse-separate. Uy, hindi to maganda. Hindi ko alam, pag tumatanda, parang nagne-nail separate din eh. Tawag dito, onycholysis. Pwedeng injury, pwedeng infection, pwede ring thyroid problem, pwede rin sa psoriasis, or sumosobra gamit ng mga manicure, pedicure, baka masyadong nail polish na matatapang masyado. Diba? Lagi mo ina-acetone, paulit-ulit, yan, no, nasisira yung kuko. Pwede naman di na lang. Yellow nails, ito, very yellow. Ibig sabihin, matigas siya, tumigas, mabagal yung growth. Oh. Pwedeng fungal infection, pwede rin may lung problem. May sira yung baga, chronic bronchitis, kaya nasisira. Yan. Ito po, summary lang ha. So kung meron kayong problema ganito, pa-check tayo sa doktor. May clue siya. Ito isa pa, brittle, mabilis, mapingot. Eh, no? Mapingot, malambot yung mga kuko. Kulang sa nutrisyon, di ba? Kulang kinakain sa protina, vitamin A, vitamin C, biotin, o mahina yung thyroid gland niya. Yellow nail, sinabi ko sa inyo, di ba? Baka may fungal infection, o baka may mga ibang sakit, diabetes, psoriasis, thyroid problem. Ito yung nagkabutas-butas, nail pitting, depression, sinabi ko na sa inyo, di ba? Ito yung sakit, psoriasis. Ito naman, pwedeng may vertical ridge. Tignan niyo ang kuko niyo, ha? Medyo common to. Eh. Vertical na parang ridge o horizontal, o nakaangat.
Linya-linyang nakaangat.
Oo. Pwedeng uh, may vitamins na kulang. Pwedeng zinc deficiency, baka may vitamins na kulang, kulang ka sa iron, nagkakaedad, pwede rin yan, o baka may mga sakit. Dark streaks, oh. Ano po to? Violet streaks, dugo po yan. Dumugo. Okay? Finally, ito po, ingrown. Alam niyo naman ang ingrown, ha? Pakita mo, Doc Lisa. Ayan. Ito, fungus.
Ito yung naghihiwalay kanina, nail separation. At last na lang, paronychia infection. Yan, very common po yan, di ba? Infection, nagka-hangnail, ito may hangnail. Huwag nyo hihilahin. Pag hinila nyo, magkakabutas yan, magkaka-injury, papasok yung bacteria, mamumula, mamamaga. Magkakaroon ng bacterial infection dito. So sa, ako nga, eh, gupitin lang o ibaba mo lang, minsan nilalagyan ko ng alcohol. Pag namamaga na, namumula na, mga two to three weeks yan, uh, bago gumaling, pahiran ng betadine, isawsaw mo sa betadine three times a day para mapatay itong infection. Sana nakatulong itong mga clues sa mga sakit na makikita sa ating kuko. Pa-check up po tayo sa ating doktor, pwede sa dermatologist muna o sa internal medicine or family medicine doctor. God bless po.